Ayan din guys. O, dito na lang, dito ko na lang magpinggan yan dyan. Yan. Ang linamnam niya guys. Mm. Di ba? Manipis pa nga yung icing niya guys na nailagay ko sa ilalim oh. Dadala ko niyan guys doon sa anak ko. Ayan. Sarap.
Oo, oo, oo. Kumain ka na, okay.
O, kain ka na daw, mahal. Sabi ng bunso ko guys, ang sarap daw ng ube cake ni Manay. Thank you, Lord.
Bilisan mo na dyan, Ray, para makapag-ano ka.
Kain ka na, mahal. Na lang siya guys kasi nagdala ako kahapon sa babayan. Oh. Guys, kahapon, kumain ka ba niya kahapon?
Mm.
Hindi. Ngayon guys, pinano ko ulit sa kanya. Pinatik, pinatikman ko ulit sa kanya.
Mm.
Ayan guys, so, masarap.
Mm.
Moist na ano. No, moist na ano. Talagang guys, anong-ano ko ngayon sa cake ko, promise. Ayan, no. Diba?
Lambot.
Ang lambot niya talaga guys. O, na ano na yan guys. Kinaumagahan na yan. Ano na ngayon? twenty-six, ano?
Mm.
O, naumagahan na yan guys. Kaya sabi ko, tikman mo nga ulit so kung nag-ano, kumbaga nag-iba. O, moist din talaga siya guys. O. Sarap ng cake ni Manay mga guys. <laughs> Sorry naman guys. Inaano ko yung sarili kong ano. Pero sabi ni Salve, siya na lang maghusga. <laughs>